Ito baboy, guys.
So ito yung viral na biik guys, yung baboy dito sa bayan ng Libacao, Aklan.
At sa ayam. Ayam taro. At sa ayam ta baboy oh.
So ito yung video na to is yung maliit pa siya nung nagkasabayan kami sa tawagin sa amin dito bangkiruhan.
Ikaw man to gronte. Ito man sa suwad it bagay. <laughs> Ona malat masayog man.
So balsa pa lang yung
Ay, Ante Oliviang pit.
gamit namin dyan kasi medyo kalmado yung tubig. So yung biik na yan guys, sumasama sa
Sa ayam te anang baboy. Amat ay baboy sakay-sakay na.
bayan pag bumibili ng paninda yung ano, kumbaga namamalengke. So sumasama yung biik na yan.
Ang baboy, guys.
So maya-maya makikita nyo siya guys kung gaano na siya kalaki paglipas ng ilang buwan.
Ang baboy.
So yan guys, siguro nasa ano pa lang siya dyan, ilang buwan pa lang.
<laughs> Ang baboy oh.
So maya-maya makikita nyo yung biik na kasama ng
Sunod oh, tayo sunod oh.
amo niya na bumibili ng tinapay dun sa bakery, sa tindahan.
Sa tinapay ho.
Ayan, yan na guys.
Baboy. Bikire.
So yan na siya kalaki. So di ko lang alam kung ilang months yan. Siguro sa mga kung ako yung
Igot ay mo magpanindahan.
kung ilang buwan, siguro nasa 4. Kasi mistiso yan guys. 3 or 4. So ganyan no. So namangha yung mga tao. Lalo na nung nakita niya yung, lalo na yung tindera.
Ay sunod tayo mau.
Sabi niya, ba't may biik? So yun, namangha siya na may biik dyan sa bakery niya, ang tindera na kasama niyang amo.
Tayo tinapay. <laughs>
Yung naka-green guys.
Panindahan tayo mau.
Yan yung si Nanay Olivia, si Auntie Olivia. Yun no. So nakakamangha kasi nung una pa lang daw namatay yung nanay.
Pili mat tinapay kasi gusto na.
Tapos yung kapatid niya, bali dalawa sana yan, yung kapatid niya na ano daw,
Sa tinapay ho.
na ano sa na ano ng bagaho.
Baboy.